Ano yun? Ricelings. What's that? Ah! Ricelings, kamusta? Ako nga pala, si Kuya mo Rice, at tayo na naman pala ay nagbabalik na naman sa isang horror game na pinamagatan, Pretend It's Not There. Let's play! Okay, anong nang mangyayari, Ricelings? I'm returning from school and there's been this thing following me. Okay, anong ibig sabihin nun? Oh, so papauwi na nga pala tayo. Ano, estudyante ba ako? Eh, paano kontrolin to? Oh, okay. Ah, cutscene. Cutscene pala sa Ricelings. Anong cutscene? Akala ko i-move-move ko na eh. Okay. Alam niyo na yung title, Ricelings? Alam niyo na yung title, ano? Huwag na natin siya pansinin. Huwag natin papansinin. Can you see me? No, no. Hindi na siya papansinin, guys. Ha? Sino yan? I hope if I pretend to not see him, it wouldn't follow me home. Okay. Uwi lang tayo siguro. Lakad lang. Yan, Ricelings. Alam nyo ba, ang ganda na ng ano, ng kalangitan. Ang ganda ng kalangitan, Ricelings. Ano yan dito? Pretend that it's not there. There is a note. Read. Dear Lucas, I hope you had a great day at school. Oh, ako si Lucas, mga Ricelings, ano? I hope you had a great day at school. I will be home late because of work. I left some pizza slices in the fridge. If you're hungry, you just need to heat it up in the microwave. Don't forget to do your homework and pick up the toys you left scattered around the house. Make sure to leave them in your toy box in your room. Okay, Mom. Love you lots. With love, Mom. Okay. So, wag natin papansinin yung monster. Kunyari. Ano yun? Ricelings. What's that? Ah! What the heck? Wala akong nakikita. Hindi ko nakikita. Wala akong nakikita. Wala akong nakikita. Hay. Makapagsagot na nga ng homework. <laughs> What the freak? I have to pretend I don't see him by not looking at it. That might be the only way to go it away. Okay. You know what, guys? Tara muna kumain siguro. Sabi ni Ma'am may pizza daw dito. Sabi ni Ma'am may pizza. Magpainit lang tayo. Natapon yung pizza.
Okay. Okay, wala akong nakita. Wala akong makita. Wala akong nakita. Ricelings, wala tayong nakita, di ba? Di ba? Ricelings? Ang tagal naman maluto ng pizza na to. Ang tagal naman maluto. Take. Makakain na nga. Paano ko kakainin to? Pwede ba ako kumain dito sa salas na lang? May pizza tayo, masarap. Okay. Take. Paano ko ilalagay doon? Ayun. Consume. Okay. Kakain lang ako dito. Masarap na pizza. Wow! Ang sarap ng pizza. Ano kayang brand nito? Ngayon, ano susunod na inuutos ni ma'am? Mga toys. Ito, may bola. Siguro, ano ko na lang ito muna. Ilalagay ko na lang sa... Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Pero ilalagay ko na lang dito. Sabi kasi ni mami. Opi bola. Saan ko pwede ilagay ito? Oh, teka lang. Parang may nakalimutan yata ako. Saan ko ba sinisinop to? Toy box daw, toy box ito. Ha. Grabe, ang luwang naman ng bahay namin, Ricelings. Pwede naman na yata to. Pwede na ako magsinop siguro. Sisinop ko lang ang... Teka, parang meron pa yatang monster? Parang wala naman yata tunay na monster eh. Niloloko lang ako eh. Up, up. Parang wala naman monster. Di ako naniniwala sa monster. You know what? Mr. Plushy? Fake lang yun. Fake. Fake. Fake lang, fake. Di ako naniniwala dyan. Walang monster, Messi. Di ako naniniwala sa'yo. Pagod na talaga ako eh. Pagod na talaga ako, Ricelings. Parang ano na. Parang gusto ko na mag-aral. Parang nakompleto ko naman na yata. Ito pa pala. Buksan ko lang siguro yung pinto. Parang nilalamig ako eh. Parang nilalamig ako.
Oh, Ricelings, magsagot tayo ha. Hindi ako marunong mag-math. Hindi ako marunong mag-math, Ricelings. 54 plus 23. Okay, 77. 77. 33 plus 9. So, ibawas mo yung 3, gawin mo 20 to, 32, 52. 52. 45 minus 18. 45 minus 18. So, carry 1 to, 3. Kasi cancel natin to, eh, di ba? So, may 4, ito magiging 4. What? Hindi. Ito magiging 3. 15 minus 8. So, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7, 7, 27. 27, 60, 61 minus 32, so carry ulit natin. Gawin natin tong 5. And carry over 1 dito, 11. 11 minus 2 is 9. So, 9 minus 29. 29 ba? Oh, 29. 89 minus 47. <laughs> Hindi, matalino ako. Matalino, okay? Ako ay isang matalinong nilalang. Hindi ako magkakalculator. 89 minus 47. 2, 42. 9 times 7. Fuck. Multiplication mahina ako eh. <laughs> 9 times 7. So, 56. 56? 56 <laughs> ba? Hindi, 63. <laughs> I'm dumb! <laughs> Ang bobo ko. <laughs> Okay. 48 divided by 8. Ito, hindi ko na kaya. Wait, ilang 8 ang meron sa 48? 8, 16, 24, 32, 40? 46. 6. 6, <laughs> okay? Wag niyo ako tulungan, guys. Wag niyo ako tulungan. Kaya ko to. Okay? Matalino ako. Sabi sa akin ng mama ko, magaling daw ako sa math. Magaling daw ako sa math, mga ricelings. Okay? 56 divided by 7. Sa 7 times 7 kasi is 49. 7, 8? 8! <laughs> Tama ako! Oh, tama ako, guys. After nun, ano susunod ko gagawin? Mami, umuwi ka na, mami. Ayoko na. Ay, ito. Ayun!
Ano noon dito? Ayun. Maybe if I sleep, it will go away and I will realize it was all in my head. Teka, teka. Eh, paano ako matutulog niyan? Paano ako matutulog niyan eh? Andun ka eh. <clears throat> Eh! Ayun, sumunod siya sa akin. Okay, matulog na tayo. Ha? The door is knocking. Sino kaya yung tao na yun? Hello? Mommy? Ikaw, Mommy? Mom, are you there? I forgot the keys. Can you open the door, please? Wala naman sinabi si Momsi. Ala, ano kaya to? Momsi, please, Momsi, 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 Momsi. Mom. Hi, Lucas. Sorry for waking you up. I have to stop forgetting the keys. Anyways, I arrived late because... Wait! Nakikita din niya yung mom's monster! What the heck? I arrived late because I had to cover a colleague shift. Did you do the things I asked you in the note? Moms? Huwag kang titingin. Oh, God! Hey! Hey! Oh my <laughs> God! Momsi! You can see me! Hey? Wait. Perspective naman to ng monster, oh. Can you see me? Oh! Nag-ano lang sila! Ako na yung monster!